Hello VXON, this is Rocky from runner rocky dot com. Since bago yung kanta nyo and we expecting na magkakaroon kayo ng dance challenge with this song, di ba? So if that's the case, ah sino sa mga gusto nyong maka-collaborate to do the first dance challenge of the song? Siguro isa-isa kayo.
Ang ganda ng tanong, sagutin niyo yan, ah.
Si Jennie, si Jungkook po. <laughs> Pero siguro ano, um,
Tingin ko si Ate C.
si, ano siguro po, um, sa mga first po namin gusto makakollab, syempre yung choreographer po namin, na galing sa brother group po namin na Aja. Yan. So check them out guys kasi merong fan meet sila.
Si J C.
So supportahan niyo sila sa fan meet nila sa May thirty. Ayan. Ayun. <laughs> Ayun po, sila po yung una po din namin gustong makakollaborate. And siguro, um, yung sino mga bagay na pwedeng mag-ano na to? Dapat, siguro gusto din namin makakollaborate yung S B nineteen.
Wow!
<laughs> Ayan. Kayo?
Ah, sino ba? ENHYPEN.
Ako, siguro si ano, si Alamat Baneo.
Siguro si Je- sige, ikaw na sumagot. Si Jennie. Si Jennie na lang.
Si Jennie.
Sino pa ba? Madami po eh. Uh, actually, madami po kami naka-line up. And we wanna collaborate with a lot of P-pop groups. And lagi po namin siyang parang, ginawa na po namin siyang culture. And, um, we can't wait to collaborate with more P-pop groups and artists from Cornerstone and from other networks as well. So, yeah.
Thank you. Okay na pa.
Okay.